Suportado ng Pilipinas at Malaysia ang pagkakaroon ng halal industry sa bansa. Naniniwala naman ang dalawang bansa na lalo pang mapapatatag ang kanilang relasyon pagdating sa halal industry. Si Rod Lagusad sa detalye.
Kasabay ng pagdiriwang ng ika-60 taon na ugnayan ng Malaysia at Pilipinas, umaasa ang Malaysia na mapapatatag pa ang relasyon nito sa ating bansa, partikular na sa halal. Pagdating sa halal tourism, sinusuporta ng Malaysia ang Pilipinas pagdating sa training para mas lalong isulong ang industriya ng halal dito sa ating bansa. Ayon kay Malaysian Ambassador to the Philippines Dato Abdul Malik Melvin Castelino, importante para sa parehong bansa ang nasabing industriya.
Together with the Department of Tourism, Secretary Frasco, are working towards enhancing cooperation, especially in terms of connectivity and increasing the flow of tourism between both countries. On this score, we hope to increase flights between Malaysia and Philippines, especially to Mindanao.
Dahil dito makakatulong ito sa ekonomiya ng dalawang bansa.
I think from Malaysia itself, some of the key areas they would love to visit, of course, is Davao, because they already have a vibrant halal tourism area sector there. But under the DOT's, Department of Tourism's drive objective currently, we hope to increase more of these products, especially when you talk about restaurants, you talk about hotels.
Anya nakikita nila ang potensyal sa bansa pagdating sa halal industry na may malaking demand. Binigyang diin niya na maraming magagandang tourist spot sa bansa na kinakailangan makita ng mas marami. Kaya sa pagkakaroon ng halal industry sa bansa, ay mas makakaengganyo ng karagdagan pang mga turista ito mula sa Islamic countries, kung saan oportunidad ito para sa pagkakaroon ng karagdagang trabaho at makakatulong sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.